Kinakong katahon Para ni sa mga patanon Nga nalikoy ang dalan Tungod ni Anang Gang gabot kong kanta Para ninyo higala Pasingkin ni makatabang Sa inyong kausaban Na ako'y istorya, ya mo higala Bahing kini sa akong batkada Ni solo madurugan ang akong kauban Karoon mo na siyag magbuang Maglakaw sa dalan, maglingi-lingi Di ba pa basi basin siya masanggi Isagwalay kontra, siya magalisto Magpatibantay, basin masantako Mauna'y risulta, puna akay gan Dili ka libre, dili ka mahimutan Mino minuto, ikaw giyot makulbaan Kay mahadlo ka. na ikaw mabirahan La binagyot kong ikaw rausak Matagal bao baw kag siga sa imong mata Sa muta aka sa ilang baluarte Di ka makasabot sa imong gibate Inood ang tanan Mauna mong may tabo Kung nakigang Maungus pang yung mong handalan Kung makatul-tul panahon sa saktong agyanan Di pa uway ang Naapay na panahon sa pagbasol Ayog sayang ang imuang panahon ang kaugmaon dili ko katoo nga mahitabo kini karon dakot na og kausaban ng atong mga patanon kasagaran nila isulod dag mga binuha ni enter patoy ni ti sorority og gang lisod na kapungan ang inani situation kay kung imo badlongon mo sukol na man inoon mahimo bisan si daddy kapitan kay kung imo sang mo sigurado ka layasan sa numero uno nga una gilaba na ni inoon nga krog ta sa mga kagubot sila yun, ang numero uno way gipangila kay mga gasigyo kondo pa lipok-lipok dapin sa mga kasada ko agi ano ba sa gitna yun sugat na magsinuya ay humanda yung magduntanay huwag kapainan antong sila mapinatyanay ah undangin na ka ng inyong grupo grupo Wawa mo ka batay nga ka Muray gipantunto sa inyong grupo wala laing kapainan Gini ka na mabala ka Maoy mahiaguman Wa mo tagam Bisa na mati, na kusa Ni abot na lang Karong wala kapo na hustisya Sa pagkamatay Sa patkarang gipusil O oh, wala ka mo'y nahimu O oh, sagot ni what the hell Inyo lang gitataw Sa tansiya gadagan Nga nagtuluan Dugutong ko siya Ang nabutan Napayuban Nga gaon na una, una O gagaw ay pakialam Basta sila maluwas lang Maobakining Priority sa inyong grupo Kung makakita O punta magpanag ganay na mo Inyong utang gisog na po sa manin yung gisogan Kung gusto sila o gubat nilay ninyo atasan daghan ng mga kagubutan ako na dungga ng mga kapatanduna naglabon sa kadalanan ko dili mabinato ay sila mapinusin tungod sa mga ginagmay ng mga away wala ba mo mga nahuna nga taong maon ninyo inyo na giguba kung inyo paunta nang iiskwela kung ako mong edukado o um, edukada dili man sad sa imun nga kami na nga sabadya, sa badiha sa imuha nalanan ni mo kundi kapatoo halapadayo na na imong grupo grupo kini tambagikan sa mga exhibit lang para sa mga batanon nga na gang. Ang amo lang ikabaguhon basin o wahing tanan o ikawayaon